Rosary tayo guys. Good morning. Bili ako ng ano. Bili tayo ng yung noodles sa spaghetti kasi walang spaghetti. Kasi makikita nyo, ito ang ganda ng umaga. Hindi siya mainit. Yan yung katabi namin, ang sarang hotel. So, ito yung city center na mang grocery tayo. Kasi, meron tayong sauce yung kaginawa ko kahapon. Eh, ngayon na ako bibili ng <laughs> ng noodles mga guys so ayan papasok na tayo namili tayo kunti lang yung bilihin ko mga saging nila guys ha? parang namiss ko to guys <sighs> one dinar fifty kuha tayo nito ito na ba yung yan o oh. sarap sya yan ganda ng kamatis nila ano ko mga bawang tsaka sibuyas Ayan, nagkukuha na tayo. Tunti-tunti nang ganito. Oh, ayan, dito. Ayan na tayo, kukumbay. Matagal eh, na, na ko hindi naka-grocery. kasi tipid-tipid tayo, guys. Tamit ang kamote nila. Ayan na, kukumbay. hindi na 900 ganis yun 2 walang tayo ng pieces so to siya guys ang uh, mistly cream ay maganda pa ito ayan konti konti lang tapos na maganda ganito ay mas mahal pala ay sa ito 3 dinar grabe pang tukot to po lang sya pag si binti po eh dito nang yes natin o gusto na kami bilita ng tag 105 so bilita yan ng pito para 1 kt sya kasi so, 105 ang ah, mga 9 o 9 pieces po isang pirata Hmm, ganito siya. 215 lang. Melody coin. Flower. Corn flour 215. Mas mura to guys. So try natin to kasi mura lang na Corn flour Bukwa na. Kasi paubos na yung vanilla ko. Vanilya. Ito na lang. Mundo mm -hmm. na dagdagan natin ng ulo. Ang yung target natin. Dito yung target natin. Dito yung nilalaki siya. Nilalaki Number 6, dapat number 7. So, may number 9. Number 9, maliliit naman. Oh, ganito number 6. pelang number 7 number 7 itu pelong kekita sa spaghetti 9 saya tengok na minta So, bili pa ba ka tayo ng ano? Ito. Mahal kasi ito. Ay, oh, spicy. Saka so, na lang, mahal kasi ito. Ang oh, gagamitin natin sa ano. Meron pa makukunti doon pag may magpagawa. Dito. So, ayan lang. So, yan lang yung nabili ko kunti lang dito tayo sa Cheria. Ano ba yung gusto kong bilhin? Wala man. Nagtitipid ako guys kasi walang ano. Tunti kidila yung order ko. Tapos meron ako yung order sa online. Magbayad <laughs> ako mamaya ng 10 kidi. My God. Ah, ito pala mo fuck. Ito yung favorito ko. Mo fuck. Hala, pala sa pag roba ng mga isa ano Ito yung dalawa. Gawin ko rin sa. Mo fuck ko ito na ako Try natin it itong cheese. Ayan, cheese. Mo fuck ko ito. Ayan. Tapos, dito, ito yung mga sitsiriya. Yung mga sitsiriya area. Olive oil, guys. oh, 4 dinar. 1 dinar. 2 dinar. So, dito, 2 dinar. Oh, imagine, oh, 2 dinar. So, mahal na talaga yung presyo. Ito, guys, is 4 dinar. 4 dinar pala yung binibili ko, guys, oh. 4 dinar. 750, dalawa may mahal pala so yun binili ko yun yung ginamit natin sa ating ano guys extra virgin olive oil so ito yung ginamit ko guys ah. yan o oh, yung yan yung ginamit ko sa ating yan o oh. yan yung price niya. So, mahal guys. Lang siya, o. Oh. Imagine, Oh. Maliliit lang is to, den to deny 960. Mahal na pala ang olive oil. So, hindi ko pala mabinta yun ng ano. Kasi sa, sa olive oil pa lang, mahal na masyado guys. Wala na palang mura ngayon guys. Sting, ng guys let's stop mo spring ko sa utap. Ayan ko, tatlong piraso. Kasi mamiss nila yung ganito guys yung napagkain. Hindi lang yung, yung parang cracker lang yung kinakain na. So nakakaawa naman. Bila natin. Yung lang yung binili ko. So, magbayad na tayo. Yung ano ni Papa Ilbis so oh, maghanap tayo ng ano. Hindi siya pearl. Yung ano. Lemon oh. Yung pang ano siya, ano. One dinner lang morang hanap tayo eh, dito guys. Yung pang ano sa saan ng kung ganda. Ah dito yung iba mo. Ferry. Andito yung ferry. Yan yung gusto ni Papa Elvis. Yan, ferry. Yan yung gamit. Yung kinakain nating otak. Kung yung dalawa. Ito natin ilagay kasi nagano siya. Yung ginagamit lang namin guys. Yung kinakain lang namin ang lalagyan. kumuha tayo dito na hall ano hall coin Walang well, kung It's dead